shit! Wag, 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 wag! Malangay, malangay, mataas! Malakas malakas Tali tali o okay, stick! Sino sino Yung Dalawa sila Ay Yung Yung stick! binabot ko Yung stick! Yung stick! Yung ko. Yung stick! Yung Dalawa sila, dalawa! Huwag kang tatalon, huwag kang tatalon! tayong lahat! Yung ano Kasan yung tang... ...gagweg! Sabing weg! Bisa nyo! Weta, Ano sila nakuha dyan, Sir? Anong tatanong? Anong tatanong? Anong Paano sila nakarating dyan? Nadala na na po na alis si Mama yun. Tapos nilalong po ni Papa. Hindi nilalong po ni Papa. Hindi Nakangat pa yeah. sila? Nakangat pa. Kuya, nakangat pa. Nakangat pa. sino po meron nung sa inyo? May dalawa po. May dalawa po ano? Kevin! Huwag kang tatulong! Huwag kang tatalong, Kebs. Iabot mo, iabot mo lang daw. Oy, eh, sama niyo si Kevin, may alalay dapat sa kanya. Pre. Hey, Leg. Aba, isang mahaba ko. Sa mahaba si Kuya. Kuya, paalalay na lang sa mahaba rin. Huwag kang ano ano, huwag kang yes. ano ali. Wala kanin. Ano niyo lang si Kevin, alalay lang kay Kevin. Alalay lang kay Kevin. Gago ko lang na. Sir.